Yan, so walang iyakan. <laughs>
Bye-bye.
Oh, sige na. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano. Bago umalis si mahal na reyna, eh may bibilin muna kami. Kasi mamaya, mamaya, mamaya yung kanyang ano, no, yung kanyang flight papunta ng airport. Ay, papunta ng Pilipinas pala. Let's go. Eh, gusto niya munang bumili ng mga kung ano-ano para sa maleta niya, para kung mga pahabol, syempre kailangan may mga pahabol yung mga nakalimutan. Yan, kaya kailangan muna ay bilhin, mga kainags, ano. Yan ang ating mahal na reyna. Mamimiss ko yan. Ha, nahiya ka? Huwag ka mahiya. Okay.
Ang pangit naman nito.
Eh, ganun talaga eh.
Ang balbas, hindi mo lang mag-ahit.
Yan nga, kaya mo nga ako pinakasalan dahil pangit ako eh.
Tari, oh, bilis na bilis. Ang balbas mo.
<laughs>
Hindi man lang mag-ahit.
Eh, paano makapag-ahit? Eh, ginising mo kaagad ako, pambihira ka.
Sus, hindi ka naman bilis
Alam mo naman, nagre-relax ako doon, hindi, wala na akong time mag-ayos.
mag-ayos.
Alam mo naman lahat ng oras ko na sa'yo.
12:30 na.
Tara. So, bibili muna kami ng mga dapat namin bilhin, mga kainags, ano, para kailangan namin kasi magmadali para hindi kami
Padlock. Gahol.
magahol sa oras ng pag-alis. So, ang maghahatid mamaya kay mahal na reyna, sasama ako.
Hindi ka ba sasama?
Ang magdadrive pala ay ang ating panganay na prinsesa. Yan, kasi yun ang balak. So, sasabay tayo mamaya para buong pamilya sama-sama sa paghatid kay mahal na reyna at sa ating bunsong prinsesa. So, alis na muna kami, mga kainags, ano, ha? Mabuti naman, huminto na yung ulan, mga kainags, ano? Kahapon kasi umuulan, di ba? Kala ko hanggang ngayon uulan eh. So, saktong-sakto sa paghatid natin kay mahal na reyna, eh, maganda yung panahon, mga kainags. Ano? Hopefully, wag sana umulan mamayang ano, hapon pag hinatid na natin sila. Nandito kami ngayon sa Home Depot ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Kasi bibili kami ng padlock para sa kanilang mga maleta. Yan, tsaka marami pa kami asikasuhin ngayon bago umalis. Yan, kailangan natin kasing bumili ng ano, mga kainags, ano, kandado para sa mga maleta nila mahal na reyna. Eh, tsaka ano yung palatandaan, lalagyan ng pangalan para yung malayo, malayo ka pa lang, eh alam mo na kaagad kung ano yung bag mo, di ba? Kasi doon pa yung pag kinukuha nyo na yung mga bagahe nyo, yung package, di ba? So ito yung tinitingnan ni mahal na reyna. <laughs> Oo nga naman, lock nga naman to, mga kainags, ano. Hindi yan, ma. Bihira, yung susi, yung dikandado, may susi. <laughs> Yan. Yan, di ba yung malayo, malayo, para yung malayo ka pa lang, nakikita mo na kaagad yung bag mo, na alam mo na, na yun yung bag mo. Kaya dapat talaga may pangalan, especially pangalan, tsaka yung palatandaan.
Asan na yun?
Ito to, dito yun, ma. Hanap tayo. Hanapin muna namin, mga kainags, ano. Yung lagayan ng kandado. Ay, yung mga kandado. Asan ba yun?
Wala naman dito.
Ah, tingnan natin dito. Tingnan muna namin mga kainags, sandali lang. <laughs> Nagtanong na kami mga kainags, ano, hindi namin makita eh. Tagal-tagal ko na rito. Hindi ko pa rin matandaan yung mga lugar, ano. Kung nasaan yung mga ano. Ah, dito raw, dito raw, dito raw. Dito raw. Ayun, tama, dito nga, dito nga. Ayun mo. <laughs> Dito pala, ano. Kasi malaki tong Home Depot mga kainags, ano. Kaya medyo nakakalito kahit matagal na tayong pumupunta rito. Pili ka. Oh, we're good. Thank you though. Yeah.
Ang dali.
Yan oh, so ito mga kainags, yung mga lock na pagpipilian natin, ano. Yan.
Puro pang ano to eh.
Ano bang klaseng lock ang kailangan mo?
Ayoko na.
Ha?
Ayoko na nito. Ito na lang. Ah.
Ganyan? Ay, maliit. Pwede na ba yung maliit?
Oo.
So yun kasi, iba na yung malayo pa lang mga kainags, ano? Di ba pagkuhaan na ng package, malayo pa lang, alam mo na kaagad na ano, may palatandaan ka sa bag mo na alam mo na agad na yun yung bag mo. Kasi minsan di ba may mga kaso na ano na may mga aksidente na nakakakuha ng bagahe mo. Or minsan may aksidente rin na may nakukuha ka rin na akala mo yun yung maleta mo, hindi pala, di ba? Kaya mas maganda talaga yung meron kang nilagay na tanda para alam mo talagang siguradong sa'yo. Tsaka syempre kailangan lagyan mo ng pangalan, di ba? Kasi may mga napanood ako ng ganyan eh. May mga nakakadampot ng bagahe mo na kapareho, kaparehong kapareho ng kulay, tsaka nung hugis ng maleta mo, di ba? Iwanan muna natin si ano doon, si Mahal na Reyna. May papasilip lang ako sa inyo dito mga kainags, ano, yung parang chain link wire na ipapalit, ilalagay natin doon sa bakod natin. Gusto ko lang makita, papakita ko rin sa inyo. Saan ba yun? Hindi pa kasi natin natatapos yung ano, yung ating bakuran, di ba? Eh, pinahinga muna natin kasi nga gawa ng may pasok tayo. Tapos umulan pa kahapon. Tapos ngayon, ihahatid natin si Mahal na Reyna. Inaalalayan natin siya. Kaya hindi muna natin magagawa yung ating bakod. Pero madali na lang yun kasi nagawa na natin yung mga pinakamahirap na parte. So papakita ko lang sa inyo dito yung, kasi yung, wala akong makitang chain link wire, di ba? So meron akong alternate na ipapakita sa inyo na ilalagay natin dun sa ating, saan na ba yun? Ito mga kainags, ano? Ano siya, oh, 2161, ano? Parang ito yung gusto kong ilagay doon sa ating bakuran. Yan, oh. Parang ganyan siya, oh, nakaganyan. Parang ganito lang naman yung size na kailangan natin, ano? 21. Tapos, di ba meron tayo doon yung kulungan ni Sayon, yung ganito? Yung ganito, parang ganito yun, di ba? Dito ko ilalagay mga kainags, ano? Para matatakpan din siya. At least makapal to eh. Tapos yung kulungan ni Sayon, yung wire, lalagay natin dyan, ano? Pwede na, ano? Kasi nga wala tayong makitang ano eh, wala tayong makitang chain link wire pa sa ano, sa Amazon.
Kailangan na natin mabakuran yung parang ganito yung kay Sayon eh. Pero malalaki lang yung ano, butas. Ito naman, 154 to mga kainags, ano? Para na rin bumili na lang ako ng ano, chain link wire kung ganyan ang presyo. So baka ito na lang. Ito na lang, yan. At least makapal yan. Importante kasi mga kainags, eh, dapat matapos na natin yun. Yung garahe natin na yun. Yun lang naman importante. So yun yung nakikita ko sa ngayon. Sa ngayon. Madali na lang yung pagka kinabit natin. So tara, balikan na natin si Mahal na Reyna ron. Baka nakapili na siya ng mga ano, mga kandado. <laughs> Kala ko may pato sa likuran ko eh. <laughs>
Hindi ko alam paggamit nito eh.
Ano?
Set lang si zero. Ganyan ba?
Madali lang yan, kabisado ko to.
Alam mo yan? Sure ka?
Oo naman, alam ko to, sigurado to.
Ay, wala naman ako sigurado.
So ito yung napili natin, mahal. Oo naman.
Pero kukuha rin ako nito.
Ayan, o tara.
Yung isa, kasi kailangan ko tatlo eh.
O tara, let's go. Tapos pupunta pa pala kami ngayon sa ano, sa Michael's mga kainags, ano, kasi nga yung ano, yung palatandaan pa. Kailangan namin bumili doon ng palatandaan eh. Hindi na natin chinek dito ma, no. Pero doon na para sigurado. Kasi doon sa Michael's eh marami tayong mapagpipilian doon mga kainags, ano.
Saan ka nag-park?
Saan ba ako nagpark? Ayun oh, yung sasakyan natin. Basta bulok na sasakyan, ang madaling tandaan eh. <laughs> Kahit na bulok, ang ganda naman ng performance.
Alam mo, alam mo ba iseset saan daw?
'Di ba? Walang hindi na mo problema sa performance kahit na bulok yung sasakyan. Abay, talaga namang ano mga kainags, so nabibigyan naman tayo ng naku, napakagandang serbisyo ng ating sasakyan. Yan oh. Okay, Tam. Ito kasi dati pininturahan ko pa to eh, no? Kaya pumangit yung ano eh, sasakyan.
Tatats ko.
So itong sasakyan ni Mahal na Reyna, matagal na to mga kainags. Ano, kailan ba natin nabili ito ma? 2018. Ayan, 2018. So mga kainags, ano, hanggang ngayon, kahit dumaan ng ilang winter na sobrang lamig, walang problema si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Pero syempre, nagkakaroon ng sira. Napapalitan naman madali lang. Parang napakadaling palitan. By the way, ano to? 1999 Honda Accord. Tapos ninakaw lang yung ano rito, ninakaw yung catalytic converter, no? Pero pinalitan naman natin mga kainags, ano.
Yung parang marami pa.
Alright, so nandito na tayo sa Michael's. Ayan, oh, Michael's. Para ano, para maayos na ni Mahal na Reyna ang kanyang mga maleta. Kailangan yun yung tag sa maleta, pangalan. Bahala na si Mahal na Reyna doon mga kainags. Sasamahan lang naman natin siya. Siya naman nakakaalam doon kung anong gusto niyang bilhin para sa kanyang maleta. Kung ako'y iiwan mo, kunin mo ng puso ko, pagkat di naman iibig to sa iba. Yon. <laughs> Amera. Kunin mo ng puso ko, pagkat di naman iibig to sa iba. <laughs> Ay, <laughs> nahiya si Mahal na Reyna, mga kainags. Ano, patayin ko muna. Yan, ganito mga kainags yung hinahanap namin ni Mahal na Reyna, no? Yung mga ribbon, mga ilalagay mo lang sa maleta mo. Palatandaan lang na madaling makita. Dito, dito. Hanap tayo rito. Ito. Tawagin ko lang si Mahal na Reyna kasi nandun eh. Yan, pili ka lang dyan.
Nasaan yun? Yung parang plastic lang eh.
Ito, plastic naman to, no? Ay, tingnan mo.
May plastic yan.
Ayun, oh, tingnan mo. Ano yan, oh, yung ano, nylon. Mas maganda nga yung nylon eh. Oh. Pili ka lang dyan.
Kasi meron ko dati yung mga gamitin mo.
Ma, ito madaling makita, oh. Dilaw. Di ba ganyan din ang dinala ko dati nung unang punta ko sa Canada noong 2008? Dali ko nakita yung ano ko. Aking maleta. Tara ma, let's go. Yan. So nakabili na kami ni Mahal na Reyna at ready na siyang talagang ano na, hindi na, tapos na pala siya mag-impake, no?
Ano yung
Yung harap na lang, yung palatandaan na lang na madaling makita yung kanyang mga maleta.
harap na lang.
Yan. Yung sa ating bunsong prinsesa naman mga kainags ay tapos na. Kaya inayos niya na. Kabisado niya na. Kumbaga kagabi niya pa inayos. Si Mahal na Reyna lang kasi marami pang mga busy, maraming ginawa kagabi. Kaya ngayon namin inayos na yung final ano na talaga ng mga maleta niya. Are you excited, ma?
No.
Uwi ka na? Nah, talaga. Kung ako'y iiwan mo, bilisan mo na para makapag-happenings na ako. Yeah. <laughs> Ang sarap ng tao. <laughs> Natawa-tawa si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Bilisan mo na para makapag-happenings na ako. Yun. <laughs> Ang bira. So uwi na tayo mga kainags, ano? Para matapos na lahat at ready to go na sa airport mamaya. Home time dito sa bahay mga kainags, ano? At mamaya na tayo magbablog uli pagka ihahatid na natin sila sa airport. Yan, Mahal na Reyna. Pipicture-picture na si Mahal na Reyna kasi dito magpa-park yung ating panganay na prinsesa. Dito kami maglalagay ng maleta. Yan. Di ba inabangan mo yung Mahal na Reyna? Ah, Mahal na prinsesa?
Ibababa niya kasi mga abubot niya si Sayo.
Nagpaalam ka na ba kay Sayon?
Oo, kanina pa.
Nag-kiss ka na ba kay Sayon?
Ayun.
Naku, hahanapin ka ni Sayon, Mahal na Reyna.
Okay na to?
O, ayan oh. Hahanapin ka niyan.
Ayan na.
Huwag mong bitinan yan at hindi naman ganun kaano yan. Matibay yan, kung sa matibay, pero huwag mong bibitinan.
Hinawakan lang, binitinan na agad.
Hindi, sinabihan lang naman kita. Bihira naman. Napalakas lang yung sabi ko. Yan. <laughs> Nandiyan na ba?
Oo, asa na? Dito na kami sa labas. Hello.
O, na, tara na.
Aray, aray.
Aray ko.
Tama si Sayon eh. Sayon, no?
Ayaw ko lang pakawalan ni Sayon. Huwag ka raw umalis, sabi ni Sayon.
Sayon, no? No, no, no. Madudumihan damit ko. Oh.
Ah, babay na, Sayon. Babay na.
Ayan, babay na. Babay na. Oh, naku si Sayon, ha. Halika na, babay ka na sa kanila. Babay na. Oh, yan. Aalis na si mahal na reyna. Bye-bye na. Iwan na si Sayon. Di ba, babalik naman sila sa'yo, no? Ha? Ha? Babalikan ka naman nila, ano? Naku, alam na ni Sayon na. Mamimiss ni Sayon sila mahal na reyna. Halika na. Lalabas ko lang muna itong mga gamit ni mahal na reyna, mga kainags, ano? Si Sayon gusto sumama, oh. <laughs> Babay ka muna. <laughs> Hindi, babalik naman, babalik yan sila.
Bye, Sayon! Bye, Sayon!
Bye-bye.
Yeah. <laughs> Bye-bye!
<laughs> Babalik sila, ha? Asara mo na yan, oh. Sige na, punta mo na doon.
Sige, tawagin mo na.
Ah, yan yung sundo natin nandoon, oh.
Tawagin ko muna.
Paano ba yan? Iwanan mo na ako.
Han? Ano ba yan?
Mamimiss kita. Mamimiss kita, ha?
Ano ba yan? Kala mo.
Lagi mo ako isipin doon, ha? <laughs> Si Sayon, oh, ramdam na ramdam talaga ni Sayon, no?
Sayon!
Nakakaalis kayo, oh. Grabe. Ay, baka makalabas siya, ha? Ayan na. Babalik din, babalik din. Babalik din yan, mga yan. Ayan na, nandun ka. Babay na. Sige na, sige na. Yan, diyan muna.
Meron ba?
<laughs> Diyan ka muna.
Ano pang gasolina yun eh.
Ang alin? Oh, may panggasolina. Oh, bibigay ko muna ng panggasolina.
Ay, teka, teka muna. Hati kami ni ano dyan dapat.
Panggasolina. Bigyan ng panggasolina. Yan. Importante naman may magdadrive, mga kainags.
Yun.
Ano? Yan importante.
Ayan. Thank you.
Yan na yung bunso natin, tsaka yung mahal na reyna natin, pasakay na sa eroplano ng sasakyan ng ating panganay na prinsesa. Naka naman talaga. So maiwan lang kami dito ng dalawa lang kami ni panganay na prinsesa maiwan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Yan, so nandito na tayo, no? Walang iyakan, ha. <laughs> Yan, so walang iyakan. <laughs> Hatid lang, walang iyakan. Sabi ka. <laughs> Ayan na.
Ano naman pa ako?
So walang iyakan, ha. Na <laughs> talaga.
Ba naman ako eh. Baka ito.
Walang iyakan, ma.
Ibaba mo muna yun, oh.
Ha?
Ano ko ng ano eh.
Oo nga pala. Tara, baba natin. <laughs> Ito mga maleta. Yan, baba muna natin mga maleta.
Bilisan mo.
Ano yan, cart?
Kuha ko ng hindi ko alam.
Ah. Kuha muna tayo ng cart nito mga kainags, ano, para sa kanilang mga bagahe. Yun. Ma. Yan. Tapos, pahiga ba?
Pahiga, pahiga.
Ay, malay ko. <laughs> Hindi ko alam eh. Ah, sige. Ah, ganon.
Ang bigat naman ito. Ano ba naman ito?
Ah, yan.
Aray ko, aray ko. Ay, na-stuck pa.
Yung maipit eh. Sige, angat, angat. Yan.
Oh, ayos na. Isa pa.
Sunod, ito. O, sige na.
Ay, sige na, bye-bye.
Bilisan mo na.
Sige na.
Na, ano?
Ay, thank you, ah.
<laughs> Uy, teka muna, hintayin niyo ako ah.
Thank you. Iwan nyo na yan.
Dali na, hatid ko lang ito doon. O, sige na.
<laughs> Wag na, wag na.
Ingat na. O, sige na, dito na lang ako.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Ha?
O, hatid ko na. Hatid na kita hanggang doon. Hanggang doon lang naman sa ano eh.
Saan?
Hintayin niyo ako dyan ha. Yan.
Iwan na yan, iwan na.
Ang bihira naman. Balik bayan.
Baka malaglag.
Balik bayan si mahal na reyna. Yan.
Meron din ba yan?
Ha? Kaya-kaya mong buhatin yan mga kainags, ano? O, alis na si mahal na reyna, no? Iwan na ako. Hanggang dito na lang. Hanggang dito lang kita hatid.
Papasok, pasok mo muna ako.
Ha?
Baka ako madali.
O, sige, sige. Pasok muna natin mga kainags, ano? Paano ba to? Hindi ko alam to eh. Pasok ma.
Go, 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 go.
Pasok! Halika. Yan. Alright. <laughs> Paano ba to? Yan, umiikot eh. Parang Ferris wheel eh. Yun.
Saan ka lalabas?
Dito na ako. Dito. Lalabasan naman to. Exit yan.
Bye-bye.
Sige, bye-bye.
Sige na.
O, sige na. Yan mga kainags, ano, airport. So lalabas na ako, no? Yan. Paikot-ikot. Yun. Labas na. Mga iniwan ako ng mga hindi, nandun. Ayan. So, September na ang balik nila mga kainags, ano? Nila mahal na reyna. Ay, ngayon, syempre, malungkot na naman doon sa bahay. Wala si mahal na reyna, wala tayong makukulit. Pero ganun talaga. At least may mapapasaya naman yung mahal na reyna natin, ano? Yung kanilang mga kapatid, magulang at mga kamag-anak doon sa Nueva Ecija. Parang naluluha ako ah. Tara na nga.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Yun mga kainags, ano? Nandito na tayo sa bahay natin at ay, <laughs> parang maninibago ako dito mamaya, no? Hindi ko makasama si mahal na reyna. <laughs> Unang gabi na, hindi ko makasama si mahal na reyna, malulungkot ako.
Ang bihira. Aso natin naghihintay na. Ayan mga kainags, oh, naghihintay na ang ating aso. Ano? Kala mo iniwan kita, ano? Hindi kita iwanan, pambihira ka naman. Mahal na mahal kita. Halika ron. Yan. <laughs> Akala siguro ni Sayon eh, iniwanan na natin siya kanina mga kainags, ano? <laughs> Gustong sumama eh. Ang bihira. Ano? Akala mo iniwan kita? Hindi. Hinatid ko lang sila. Ah. <laughs> Pwede ba namang iwanan kita? Sa December pa, iwanan kita. O tara, gala muna tayo, ano, ha? Halika, labas ka muna. Goodbye! Wow! Ganda ng araw mga kainags, ano? Although baka napansin nyo nga pala, no? Naka-sweatshirt ako ngayon. Kasi mga kainags, alam nyo, nararamdaman na namin yung lamig ngayong araw lang naman, ano? Hindi ko lang alam to kaya kung bakit malamig. Siguro bakit malamig ngayon ay dahil umulan kahapon, di ba? Or baka naman, nako eh, nagpaparamdam na ang lamig ng fall, ano? <laughs> Nako po, Panginoon. Ilang buwan na naman tayong magsusuot ng ano, no? Sweatshirt, nako. Ang dami na naman trabaho nito. No? Pero hindi ako nagreklamo mga kainags, ano? Siyempre, nasanay tayo na summer. T-shirt lang tayo, alis na kaagad. Siyempre, pag winter na mga kainags, eh, siyempre, marami na naman tayong trabahong gagawin, ano? Isang buwan. Isang buwan akong mangungulila kay mahal na reyna, ano? O, kasi kailan ba sila huling umuwi? Umuwi sila 2019 mga kainags, ano? Tapos ako, huli kong uwi 2015 nung sinundo ko sila, no? Tapos hopefully, this year, makakauwi uwi ulit tayo, no, after more than 8 years. Wow! Ayan, no? Excited talaga pagka ano, no? Yung sobrang excited talaga pag yung pauwi ka na ng Pilipinas, ano, magbabakasyon ka, ano? Sarap, no? Iba. Iba talaga yung pakiramdam, especially yung maghihintay ka sa ano, sa airport, no? Maghihintay ka ng flight mo, nandoon ka. Yung bang gagala-gala ka lang sa loob ng airport, di ba? Sarap eh, no? Tapos yung sasakay ka na ng eroplano, tapos yung pagbaba mo na ng eroplano sa Pilipinas, nako, iba yung amoy, no? Iba yung ambience, iba yung <sighs> Pinas na Pinas ang amoy, no? Iba talaga, no? Tapos makikita mo yung mga tao, ang daming tao sa kalsada, di ba? Mga jeep, yan, di ba? Ang saya, no? Masaya, masaya. Nakakamiss. Yan. Siguro hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama sa vlog namin ngayong araw na to. Thank you very much. Hanggang sa muli mga kainags.